Ang dami pong bunga mga ka-viewers. Atin pong haharvestin na. So sobrang daming bunga mga ka-viewers, nabigatan na. Kala ko talaga mga ka-viewers, malilinisan na po natin yung ating ano, yung ating garden. Tingnan nyo naman po kung gaano kahaba at oh, ang lulusog mga ka-viewers. Grabe ako nanghihinayang dito mga ka-viewers sa aking tanim na ito. Kahit na bihira nating mapuntahan ay binibigyan pa rin tayo ng bunga.